Doon tayo pupunta mga ka-adventure sa sinasabi nilang Markang Bato daw dahil meron daw doon na malalim. Ano yung tawag nila dito ay layon. So ito, magandang araw mga ka-adventure. Andito tayo sa lugar kung saan ay papunta tayo sa Markang Bato. So maliligo to. Ang linaw ng tubig oh. Ah, tapos malamig siya, yung tubig niya malamig. Kita nyo naman yung panahon dito, napakatindi ng init. Ano, pero yung tubig dito sa ilog na ito, napakalamig kung kayo ang magtatampisaw dito. So doon tayo pupunta mga ka-adventure sa sinasabi nilang Markang Bato daw dahil meron daw doon na malalim. Ano yung tawag nila dito ay layon. Malalim daw yun. So ayun, doon tayo patungo sa dulo doon. So yun mga ka-adventure, ito yung sinasabi ko sa inyo dati na pupuntahan natin kung kayo ay nakasubaybay sa ating mga ina-upload dito sa ating account. Ay nabanggit ko na ito doon sa ilang ating mga videos na balang araw ay mapupuntahan ko ito. Tapos papakita ko sa inyo yung sinasabi dito na magandang liguan daw. Ano, alam naman natin ngayon na napakainit ang panahon. Ano po? So mga ka-adventure, yung mga mahilig po dyan sa layasan, <laughs> ano, yung mahilig po dyan sa uh, liguan sa ilog. Kung kayo ay gusto nyo maranasan, ma-experience yung lugar na ito ay talagang tiyaga-tiyaga lang po. Ano. Ito ay banda dito sa taas ng Rosalinda. Kung maalala nyo na kami ay may, na ako ay may nai-upload na na video doon sa pagligo namin sa Rosalinda. So yung Rosalinda Resort na yon, ito yung taas niya. So yung daan papunta doon sa Rosalinda, doon din po ang daan ninyo patungo dito sa taas na ito. Dire-diretso lang kayo. Kung gusto niyo baybayin yung ilog, kung gusto niyo sa ilog na dumaan. Kaya lang mga ka-adventure, lakad lang po ito ha. Mula doon sa Rosalinda, talagang maglalakad lang kayo. Siguro may ilang minuto din tayo maglalakad, mga twenty minutes siguro bago natin marating yung uh, isang liguan dito. So dito sa Markang Batong ito mga ka-adventure, libre ito, wala itong bayad dito. Pero doon sa Rosalinda Resort, na siyempre resort na yon na develop na ng may-ari, may bayad doon. So dito sa Markang Batong liliguan natin ay libre lamang, walang bayad. So tuloy-tuloy lang mga ka-adventure ang inyong panunood sa pinapakita ko mga views, sa pinapakita ko mga ah uh, aray, nakakapagod maglakad dahil mga ka-adventure ay andito tayo sa gitna ng ilog dumadaan. So kung gusto niyo maglakad sa gitna ng ilog, ito gaya ng ginagawa ko ay ah, so pwede niyo subukan. Yun nga sabi ko, kung kayo ay pupunta dito.
So ito mga ka-adventure, tingnan nyo naman mga magagandang uh, makikita nyo kung kayo patungo dito. So medyo malapit-lapit na tayo mga ka-adventure. So ayan, ang laking bato. May malaking bato dito. So, so ito mga ka-adventure, kapag uh, tag-ulan dito, napakalaki ang tubig na rin. Ano, hindi ito katulad ng uh, garni lamang. So ayun mga nakikita nyo ka-adventure, ayun oh. Doon tayo pupunta. May mga ilang na rin naliligo doon. So diyan na kayo dumaan sa taas, wag dito sa tubig. So may mga kasama ko ka-adventure na mga kabataan dito kung saan ay sila yung nagtuturo sa akin kung pasaan <laughs> tayo ngayon. So medyo mga bata pa yung ating mga kasama. So bali sila mga ka-adventure ay sanay na sanay na dito sa lugar na ito, kahit mga bata pa lamang yan ay talaga namang yakang-yaka na nila patungo dito. So kung sa ilog kayo dadaan, gaya nitong ginagawa ko, siguro may kalating oras yung lalakarin kasi medyo malalaki yung bato, uh, medyo madulas yung mga bato. Pero ang maganda dito sa sa experience na pagdadaan sa ilog talaga ay napakalamig ng tubig. Ano, pwede naman sa tabihan lang, kagaya nito, nasa tabihan tayo ngayon. Pero kung gusto nyo naman dito sa gitnang ito ay di diyan kayo dumaan. So napakalamig naman ng tubig kahit uh, napakainit ang panahon, ay walang wala yung init ang panahon na yan kung kayo ay makakapagtampisaw dito mga ka-adventure sa sinasabi nating malamig na tubig dito sa ilog na ito. So sa mga susunod nating mga upload video mga ka-adventure, abang-abangan nyo dahil mula dito hanggang dun sa dulo, sa taas pang yun, yun, may mga kukuhanan din tayo mga video doon. Tayo ipupunta tayo dun sa mga ilang araw, tapos mapapanood nyo yung mga i-upload nating mga video dahil mas maganda daw doon kung ano yung kaganda yung nakikita nyo dito. Pagdating doon sa dulo ay doble o triple pa daw ang ikinaganda doon sa lugar na yon. So mga ka-adventure, tingnan nyo naman ang linaw ng tubig. So hanggang dito na lang ang voice over natin ka-adventure, pero ipapasyal ko pa kayo. Panoorin nyo ang lugar na ito. Tara, panoorin natin, sama-sama natin. Narito na po tayo sa sinasabi ko kaninang uh, markang bato. Ito na po yung malalim dito na magandang dito.
Alalim.